Nagtrending kamakailan ang kissing scene nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa What's Wrong with Secretary Kim. Talagang pinag-uusapan at kinakiligan ng mga tagahanga ng tambalang KimPau ang paghahalikan ng dalawa sa serye. Grabe, ganun sa Korea, ginagaya lang namin. Siyempre, may taste of Pinoy. Yun yung taste, charot. Natatawang bungad ni Kim sa ABS-CBN News. Aminado ang actress na nahirapan silang gawin ni Paulo ang masiselang eksena. Mahirap syempre, sobrang hirap. Parang yun na yun yata ang pinaka-intense kong ginawa for my entire career. Pero as artista, one take na lang para isahan na lang. Giit ni Kim. Ayon kay Kim, ay talagang inalalayan siya ni Paulo habang ginagawa ang kissing scene. Nagpaalam pa umano si Paulo kay Kim bago kunan ang kanilang eksena. Nagpaalam siya in so many ways. Dito, ganito, may rehearsal naman kami. Hindi namin release yung kissing. Yung choreography, placing ng kamay para sa signing as in artist. Nakangiting sabi ni Kim.
Let's paint the sky in different
lights, holding on to all that we could be. Gonna make it bright.
And don't worry.
Compromise.